Ayun, magandang hapon mga idol. Since uh, wala po tayong uh, ginagawa ngayon, hanggang hapon, uh, Sabado ng hapon, <clears throat> bali uh, gagawa, magda-dumpster po tayo mga idol, no? Uh, kakaibang uh, dumpster, uh, dumpster challenge po to. Kasi unang-una, sa sarili kong bahay, no? Marami po akong mga ibinta sa junk shop ayun mga idol. Dito, Uh, ito po yung uh, uh, tambak po na ano dito sa ano, mga idol, no? Ayun. Hmm. Malilinis yan. Uh, linisin natin yan mamaya maya, idol. Ayun. Uh, mula dito, bali uh, <clears throat> i-ano natin sa ikarga po natin doon dito po sa uh, Mirage ko po, no? Ito na po yung uh, nakuha kong uh, mga uh, pwede pang ibenta. Yun, oh. Dami niyan mga idol, no? Ayun. Uh, nasegregate na po yan. May lata, mayroong bronze, lata, plastic, uh, ano pa. Ayun mga lods. Ayun, uh, samahan po niyo ako. Bali, uh, antabayanan po para titingnan natin magkanong maabot sa uh, na ano kung nakolekta kong mga uh, mga basura or uh, ano po na uh, mga bakal o you know uh, na pwede pang ibenta sa junk shop.
Ayun mga idol, dito na. Pupunta na po tayo sa junk shop, no? Dito lang po sa Hermag yung uh, ano po namin, uh, yung uh, ano ng junk shop. Uh, ano ano ng uh, kalakaran po ng junk shop. Ayun, titingnan natin kung magkano ang uh, maabot nitong uh, na ano natin, na segregate nating mga bakal, plastic, uh, kung ano dito sa ano sa likod ng uh, Mirage ko po. Ayun. <laughs> Dito mga idol ang ano namin, Hermag.
Ayun po.
Uh, hmm, kami po ay hindi taga ano uh, sakop sa village, no? Uh, Kilij po. Hmm, Hermag Kilij.
It's the day you come along to this beautiful world, and I'm thinking of you.
Ayun. Uh,
Yes, I'm here, far away from where you
ayun.
I'm sorry I can't be there. I can hear
Pagkatapos uh, sa junk shop, i, i ano din natin, i, i ano din natin, i, ipilipin na natin ng mga yung pipes na ano, uh, ganun din, no?
I can't see
Parang recycle lang po yun mga idol. Instead na itapon mo, pakinabangan po natin, no? Hmm.
Did you see the stars are waving to you?
Ayun.
Did you see the moon dancing? Like I promised, they're my present for you.
Sana hindi busy ang uh, ano ngayon, yung junk shop.
Like them too.
Sir, busy kasi dyan eh.
You're the only one I love. I promise you, you'll never be alone.
Titingnan natin.
It's gonna be your happiest day today.
Ayun po mga lods.
This is what you get, the best day in your life.
Ay, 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 grabe. Ang dami naka ano.
Did you hear the birds singing for you? Did you hear the winds whisper?
Ay, busy.
Like I promised, they're my present for you.
Doon kaya tayo sa ano. Yan.
I really hope you like them too.
Yan, sa Kanduman po tayo.
Don't forget, you're the only one I love.
Dito, busy dito eh.
I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today.
Ay, ay, ay,
This is what you got.
ay, ay, ay. Napaka-traffic naman po. Ay, bumper to bumper. Ay, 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 wala tayong magawa. Ganito talaga. Uh, ano kayang okasyon? Uh, uh, Sabado pa naman. Uh, wala tayong magawa. Uh, kaya pasensya lang po mga idol, no? Lalo na dito sa amin sa Mandaue talagang uh, uh, bumper to bumper. Uh, Yun nga, uh, hindi man lang dito ang uh, junk shop, marami pong uh, junk, junk shopan po dito mga idol. Uh, dito sa Pagsabungan, uh, ilang junk shop dyan sa Pagsabungan, tatlo or uh, meron din sa Tingog, meron din sa Canduman. Ayun po, no? Uh, bali, uh, uh, tiyaga lang po tayo. Bali, uh, sa unahan, uh, mag, uh, magli-left turn po tayo. Uh, subukan natin doon sa
Ayun mga idol, uh, dumating na po tayo dito sa Nonon's Junk Shop, ano?
unahin po natin.
<laughs> Ito po, uh, bali uh, nandito yung mga mabait nating mga staff dito, no? Si Andrea. Ayun, uh, bay, mayong kwan dia, mayong uh, hapon dia bay sa imo bay. Mga kumusta naman kawi?
Ora gyapon.
Ako na mo guna.
Kamot gyapon na magkaon ta.
Kana gyud ba kanu ganahan ako nimo ba? O unsa uh, unya uh, ikapila uh, dugay na ka diri sa kay Nonons?
Dugay-dugay na taon, balikbayan.
Ganun taon man na yun ang taon na yun. No?
Dai.
Ninduta, ninduta na ko dasig kay ka sa imuhang kuan ba?
Oo, eh,
Murag uh, positibo kay ka tan-aw sa imong uh, sa imuhang panginabuhi ba? Muni ganahan akong tao ba?
oo.
Yung nana ba? Mm. Taga di, taga Pagsabungan ka no?
May kamot ba? Hmm.
Sector seven?
Five.
Ah, Sector five, uh, ayun, si, Sector five no? Apelyido nimo?
Nabales.
Nabales. Uy! Mga idol, i-shout out natin. Una-una, i-shout out natin mga Nabales family, no? Barangay Pagsabungan, uh, Sector five, no? Dito sa kuan ra gyud mismo dire, mga idol. Uh, nandito nga ako sa Nonons, no, mga idol. Ito po yung uh, price po ng uh, junk shop ni Nonons, no? Uh, doon sana ako doon sa kabila, eh busy doon. Uh, ang daming tao kaya pumunta ako, matraffic pa. Ako lang po uh, dito, uh, sakop din to sa Pagsabungan, of course, no? Mm, dito tayo sa ano, ito nga si ma'am. Oh, ma'am, may hapon dia ma'am oy. <laughs> Ayun, oh. Ay, itong cashier po nila, no? Ayun, ah uh, ah, mga idol, asa na? <laughs> Ha? Ah, oo, ano, good. Kailan mo?
Si Roland.
Ha? <laughs> Kailan mo siya sa ako agad? Nidagan ako, katong nidagan ko diri kuan ba? Pag uh, konsehal ba?
Hmm.
Ako to, mm, wala man tabuligis panahon, no? Uh, basig sunod, no?
Sunod, sunod.
Oh, sunod, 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 pohon, pohon, maloy Ginoo. <laughs> Ayun. Ayan, oh. Titingnan na. Tinitingnan na po. Roland boy. Uy, Lan. Oh, just, uh, musta na lang eh? Hmm, Roland na murag uh, ana, gyud. Oh, oh, musta, musta? Taga Bantayan day ka? Uy, asa sa Daan Bantayan or uh, Bantayan?
Tayo na ilan?
Oh. Oh, kita ato kuan. Kini siya ay kuan. Plastic man ni ma'am? Oh, plastic no, mga kuan sa kuan ako bag uh, oil no? Change oil ba? Hmm. Tanaw na to.
Kaya na.
Hmm.
Ayun, no? Mm. Dito mga idol, kung uh, tagapagsabungan po kayo, uh, dito na po kayo, no? Uh, dito napaka ano ng mga staff dito, no? Uh, kumbaga hindi uh, unlike sa mga ibang uh, junk shop, in, in fairness lang po, sila po ay napaka ano, no? Uh, coopera uh, yung uh, uh, abi-abihon kumbaga sa Cebuano, no? Uh, maayo kay mga tao. Uh, ako entertain kay ko diri. Uh, amot lang ka sa uban ka, entertainon ba ka sad? Uh, wala nang sila kuan no. Uh, dili nga sa kuan, no, sa ibang uh, ano, napakasuplada nila mga idol, no? Uh, suplada. Hindi ko lang inaano mention yung uh, ibang uh, tawag dito, ibang mga oh, di normal lang oh. Ayun, oh. Mm. Uh, actually, ang ang may-ari dito, uh, doon na kumuha ng baboy sa akin. <laughs> Doon birthday yata yun, no? Doon sa Hirmag. Ikaw ba to, ikaw ba to, Brian? Uh, kasama ka? Ah, hindi, hindi. Oh, mm. Si ang maya, ano? Oh. Yun nga, oh, unsa man to, kuan? Oh, si, sige lang tag uh, kuan diri. Nya uh, gi gi tan-aw pa akong mga kuan, no, kasi of course, mga idol, even though na segregate ko na doon sa bahay, eh dito isa-segregate din. Uh, i-ensure po nila na uh, bronze, bakal, plastic or kung mga may mga klase kasi klaseng mga ano, no, na yun, no. Uh, yun po ang price, uh, yung uh, junk shop price list. Oh, kagaya niyan, radiator. Kung meron kayong mga sirang radiator nila, ayaw na po nyo, uh, two hundred pesos, copper A, copper B, copper C, yun, uh, lahat-lahat na po. Mineral, tag tres ang ano, uh, plastic ng uh, empty bottles ng mineral. C, nine, ayun. Ayun. Um, ha? <laughs> Ayun mga idol. Oh, oh. Ay, ay, meron tayong, uh, ay, idol. Mm, si konsingan mo, idol. Um, ay, ikaw, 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 ay, ha?
Ano,
Ah, uh, si, si Rol? Oh, yun, taga diri juga no. Ah, tanawa. Hmm. Huh. Ah, usa ni prospect na subscriber uh, sa atin, no? Mm, mga idol. Ayun nga, oh, busy-busy pa sila, no? Hmm. Tama to. Oh, gi gitanaw pa. Hmm. Hmm. Oh, gitanaw pang uh, mga kuno kung pila man to. Oo. Hmm. Dol, to pa rito, dol, ha? Oh. Agi sigre uh, segregate pa, dol, mga idol, no? Ayun, uh, dinala na, no? Tinimbang na po yung uh, uh, natirang ano ko po, no? Hmm. Ito po ay uh, uh, plastic. Hmm, yun, plastic po. Hmm. Ito po ay uh, titingnan natin. Hmm.
Solid sila eh.
Solid, solid. Ayun, solid na ano. Hmm.
Ayun, ilan ni solid? Uh, ten, ten. Ano na? fourteen pila na? thirteen na, dol? thirteen, oh, thirteen point five, no? Uh, kilograms, mga idol. Solid, kumbaga solid na bakal. Ah, ayan, oh. Mm, sikla. Sa madawat na dili. Ay.
Minusan na nato, sir, ha?
Ha?
Ato lang minusan og gamay.
Oh, oh, sige, sige. Way problema. Mm.
Kanira?
Mm.
Ayan, bronze.
Mm. Dito ang uh, ano, uh, bronze po, no? Ayun, uh, ayun bronze.
Bronze. fifty. Ano nga?
Point five.
Pila man na?
Point five, sir.
Ha?
Point five.
Aha. So magkano pila kay kantidad ana, no?
Kuan. One seven five.
one hundred seventy. Ayun, mga idol, no? Doon tayo naka ano, no? Medyo malaki-malaki 'yun, no? one hundred seventy-five. Ayun, mga idol, no? Mga na, ano tayo, no? Kita mo mga idol sa ganun na karami na mga ano, naabot po siya ng five hundred thirty-five point five, no? Ayun, no? Sana all. Ayun. Uh, salamat. Ah, sa sinabi ko na, uh, kung uh, meron po kayong mga ano, yan po ang ibig, ibig kong i-share mga idol. Ang uh, pag hindi lang basura na dapat nyo itapon, ano? Uh, basta basta itapon. Uh, kung merong uh, ma, ma, maibenta pa, ibib, idalhin po niyo sa, uh, sa dito po sa junk shop, no? Uh, para maka uh, kahit pa paano, uh, may ano tayo, may uh, may pera po tayo. Uh, hindi naman ka gaano kalaki, pero mas uh, kahit pa, yan nga, may uh, may pambili tayo kung anong mga kailangan po natin, no? Kita mo sa ganung ka ano, uh, naabot po ng five hundred uh, five hundred uh, pesos, no? O, di makabili na tayo ilang uh, kilo na bigas nun. Ayun, uh, idol, uh, kumbaga ito po'y uh, tulong tulong natin po to sa environment, no? Kagaya nito kasi instead na uh, itapon nyo sa kung sa uh, sa mga uh, kung saan-saan, uh, o di ba sunugin po nyo, ay magka-cause po yan ng uh, uh, environmental issue, no? Uh, yun. Yun po ang uh, inaano ko dito na bukod sa makapira tayo, nakatulong pa tayo sa kalikasan, mga idol, no? Dol, taga salamat, uh, Dol, ha? Adrian, ma'am. Taga salamat, ma'am, ha? Mm, ayun, kita mo. Oh, sila ay uh, napaka ano, uh, kumbaga kampante po ako dito kasi uh, kumbaga uh, ang uh, loob ko ay uh, magaan po loob ko dito, kagaya ng mga ano na i-entertainin po kayo na hindi hindi po sila mga uh, mga suplado o mga suplada. Ayun, kita mo si Adrian, laging nakangiti yan mga idol. Ayun, Dol, Adrian, basig na kay shout out ba? Mm. Ha? <laughs> Ha? <laughs> Yung mga uh, ninyo naka ay, ayun oh. Ay, ay, ayun ito. Hmm, dito. Ito na. Ito, mapalaban tayo nito. Ang dami nito, idol, no? Ayun. Oh. Oh, yun, kwarta naman yun eh. Oh, Dol. Ah, kwarta naman yun eh. Dol, mayong uh, hapon diyan ninyo eh. Oh, huh. Di, di man yung mga barangay na kuha nyo, Dol. <laughs> Sa kasa na, Dol, no? Oh, kita mo mga idol, no? Oh, sa dami nito. Ha? <laughs> Tim, simpom-simpo talaga, idol, no? Oh, kita mo. Oh. Basta't uh, may tiyaga, may nilaga. Kumbaga, no? Ah, ayun sabi ko sa inyo. Oh. Ako po'y uh, hindi sa pag ano, no? Uh, nagtatagalog ako kasi uh, alam po niyo mga idol, uh, marami po tayong uh, mga kaibigan po natin, mga uh, taga Luzon, no? Viewers, uh, kasamahan ko dati sa barko. Uh, yun pa.
Yun nga, uh, pag ako po'y nagsalita ng Cebuano, hindi po nakaintindi yung mga Tagalog. Kaya tinatagalog ko. Whereas kung mag, uh, uh, magtagalog, uh, magsalita po ko ng Tagalog, makaintindi po mang mga Cebuano, lalo na sa mga Tagalog, no? Yan po ang uh, inaano ko dito. Kasi may mga iba datol, uh, bakit ka nagtatagalog ka? Eh, bisdak naman kay kagdako, no? Hindi sa pagganong na, dol. Uh, ibig ko sabihin, uh, ano, na eh, uh, para makaintindi po yung lahat. Ayun mga idol. Bago ko tapusin tong short vlog ko po to, uh, napasalamat po ako sa Poong May Kapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan na pag-isip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po, Panginoong Diyos. Pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanood sa mga videos natin, maraming maraming salamat po. May God bless us all. Happy uh, Saturday afternoon mga idol. No? Cons Jan T V Official. Ayun, no?